So welcome back again guys, no, sa ating channel, no. So ngayon i-share ko naman sa inyo is paano nga ba natin ma-check kung paano ba natin malaman kung meron bang ibang naka-access sa ating messenger. Di natin alam, baka na-monitor na ito ng iba or merong ibang nakamonitor sa ating mga messenger. So mas maganda na safe yung ating cellphone palagi. So kung hindi mo pa alam ito at kung gusto mong malaman, keep on watching this video. At bago tayo magsimula, please don't forget to like this video at mag-subscribe ka na rin para updated ka pag meron tayong panibagong tutorial. So i-open lang natin yung ating messenger guys, no. Tapos punta tayo dito sa three line sa itaas. Then dito tayo sa settings. Then hanapin natin dito yung privacy and safety. Ito, tap natin ito, open natin yan. Then piliin natin dito yung end-to-end encrypted chats. Tapos dito tayo sa security alerts. So dito guys, itap lang natin ang view all logins. So dito natin makikita kung saan ba nakalagin yung ating mga messenger. So kung tulad nito guys, kung hindi natin alam kung saan to, pwede natin yan i-log out. So yung gagawin lang natin is itap lang natin to. So mamili kayo dyan kung alin yung gusto nyong i-log out. So itap lang natin. Tapos i-scroll lang natin pataas. Then may nakalagay dito na log out sa ibaba. Then pwede na natin i-log out. Then log out lang natin. So yun lamang guys, no. Kung nakatulong sa inyo yung ating video, huwag kalimutan i-like at i-share itong video na ito para nakatulong din tayo. So hanggang dito na lang yung ating video guys, at huwag kalimutan mag-subscribe para updated ka pag meron tayong panibagong video tutorial. Thank you and God bless.